Today is Tuesday, April second. Um, oh, kung nakikita niyo po, kung gumising kayo sa red candles ng crypto at Bitcoin, ah, wag po kayo matatakot ha. Pag bumili kayo sa top ng mga seventy pataas, normal lang po to kasi nangyayari talaga to sa right around Bitcoin halving, yung pinag-usapan natin nung last three, four, even five videos, sinasabi ko lagi, babagsak to. So, kung napasok nyo na lahat ng pera nyo, okay lang, chill lang kayo dyan. Babagsak pa to, maybe even sixty K. Uh, at the extreme, maybe even fifty pababa. So, tignan natin tong uh, Fib retracement natin locally kung anong nangyayari. Okay, so ito po ay crypto total. Uh, so nandito lahat ng total ng mga cryptocurrency na pinag-add up natin. Pinag-add up ng chart. So kung nakikita nyo po ah, um, nakikita nyo yung yellow line na yan, tawag dyan um, golden pocket, golden ratio six one eight. Uh, usually po ito ah, ito nangyayari. Um, pag nag-touch dyan, halimbawa from top to bottom, pag nag-touch dyan, usually nagre-reversal na uli siya pabalik sa taas. So, ah, okay po yon. So, trinay niyang ibasagin yung six one eight pero slightly nasa above lang siya. So, tapos na move up na tayo ulit. Pabalik na tayo sa fifty percent ratio. Pero, pag nangyari po, ay binagsak niya po yung six one eight, baka mag-continuous downtrend tayo, maybe even up to like, uh, from two point four trillion dollars down to two, two trillion or you know, two point three, two point two, two point one, ganon. So, pag nangyari po yun, huwag kayong matatakot kung meron kayong extra money. Um, now is the time to D C A. Kung hindi pa kayo nakakapasok, ah, it's a good, it's a good time to D C A. Bagsak ang mga price. Tignan natin yung Bitcoin. Yeah, I was actually suggest, uh, Solana right now. Ang laki ng dinown niya. So, I think it's, it's at, uh, one seventy ngayon. Uh, yung local peak niya ngayon is like two fifty like last month. So, maybe Solana, mas maganda pang, mas marami pa siyang leg up sa movement niya. Um, I'd be looking to buy those kung gusto kong mag, um, <clears throat> invest. But anyways, right now is a good time. Pwede kayo mag-D C A. Uh, don't worry kung bago lang kayo. <clears throat> Ito na yung window nyo para pumasok. Pero wag nyo ilalagay lahat ah. ten percent, ten percent lang tapos mag-average lang kayo. Kaya hindi nyo naman matatime yan eh. So, yeah, it's a good time. Para naman sa mga bumili sa taas, locally dyan, seventy-four pabab to seventy. Huwag kayo magpapanik guys. Ito na yung ano, exciting part eh. Meaning, dito na yung nagkakatalo kung sino yung kikita.
bago matapos ang twenty-four or in between twenty twenty-four from now until cycle top ng crypto na around maybe twenty-five first quarter. We don't know kung maglalast siya ng early or mag mag uh, i-extend siya ng later on. But since ito, ito po mga reasons why magmo-move up pa ang crypto. Okay? So yung interest po, um, malapit na po nilang, interest rate po, gusto na nilang i-down or babaan. Hindi pa nila dinadown kasi medyo sticky yung inflation. Tapos, meron pa tayong Bitcoin halving. Pagkatapos po niyan, usually tumataas siya. And then, meron pa tayong presidential election, di ba, sa twenty twenty-four. So, expect nyo mag-move up siya um, at least until December or January, uh, December this year or January next year. So, ayun yung mga tatlong events na nag magmo-move up ang crypto pa. Okay po? So, ayun lang po, okay. Huwag kayong matatakot. Huwag kayong matatakot. Uh, medyo manginig lang kayo pag bumagsak dyan sa golden pocket yan dito. <laughs> Kasi ba, parang roller coaster ito, babagsak pa yan pag ganyan, pag, bumag, pag uh, na-beat niya tong ano eh, yellow line na to, might go down, eh, maybe even sixty K. Alright, pero don't worry. Kung meron kayong money, now is the time. Now is the time, guys. Not financial advice. Thank you.